Magandang araw, tara samahan niyo akong lutuin yung sardinas na nabili ko sa online. So, ayan, may deliver ako ngayon. Shein! Nabudol tayo ng Shein! <laughs> So, ayan, may in-order kasi ako sa Shein. Tapos, order ko. Pangalawang beses ko na itong order. So, i-double check natin kung maganda yung items. I-rate na rin natin siya, 1 to 10. So, samahan niyo ako. Tara! So, first, ito yun. Ito yung una kong in-order. Yoga mat. Papapayat tayo para pag-uwi sa Pinas, medyo sexy naman tayo, no? So, ayan. Pakikita ko sa inyo yung presyo at i-convert ko siya sa Philippines. Medyo mahal din siya pero okay lang. Manipis lang siya. Tingin ko malapad siya. Saktong-sakto sa katawan ko. Yan. So, ito yung first na in-order ko. O, diba? Worth it naman siya. Makikita ko dito kung magkano siya. Next. Ang una ko nahugot. Maong. Ayan. Wow. Ay, ang ganda. Ang ganda, guys. Sakto lang yung kapal niya. Hindi yung sobrang kapal. Hindi rin yung sobrang nipis. Sakto lang. As in. Ang coffee niya, alam ko. Maano siya sa balat. Maganda siya. Ang ganda, guys. Ang ganda. Sobrang ganda. So, yun yung second. Pakikita ko na lang din yung presyo kung magkano. At i-convert natin siya sa Philippine money. Ay, yung tsinelas mali. Hindi ako sure kung kasya siya. Hello. Dito medyo palpak to. Maliit. Hindi siya yung inasahan ko. Pero okay na lang din, pambahay. Maliit siya, guys. Pero okay siya. 40 na to eh. 40 na to. 40, 41. Tsaka, ano eh, hindi siya makapal. Okay na lang din, pambahay. Next. Shoes. Warrior shoes. Hala, grabe. Ang ganda. Hala, ang ganda, guys. Ang ganda. Teka, teka. Ayan o, ayan o, ayan o. Ang ganda niya. Kaso mukhang malaki. Ako, patay tayo dyan. Mukhang magkakasya pa to sa asawa ko. Teka nga. Ay, pero hindi. Parang kasya siya. Ay, ang ganda. Kasya! Kasya, wala akong medyas. Kasya na. Kasya. Wala akong medyas. Sakto lang. Pwede kami magpalitan ng asawa ko kasi medyo maluwag pa siya ng konti. Pero maganda. Ang tibay. Ang ganda, guys. 2.5. Ganda. Ang tibay niya. As in, matibay talaga siya. Makikita ko yung price dito. Kung i-rate ko siya, naku mamaya, wait lang. Sabay-sabay natin siyang i-rate. Last. Ay, hindi. Meron pang dalawa. Ah, dalawa na lang. Siyempre, hindi naman pwedeng pantalon lang, no? Meron din ako in-order na damit. Ayan.
Ayan, ang ganda. Ito yung hinabol ko dito. Ayan o, nakikita nyo. Medyo ano kasi malabo yung camera ko. Ayan. Ba, kung nakikita nyo ang kapal. Ang ganda guys, sobrang ganda. Ang ganda. Manipis lang siya. Hindi naman sobrang nipis. Yung bakat yung suso. Hindi. Sakto lang. Ganda niya. Ganda. At ito. Ayan. So, nag-order ako nito kasi nasira na yung AirPods ko. So, ayan. Saan natin? Mukhang maganda siya. Ayan. Ay. Solid. Ay, grabe. Ang ganda. Ayan o. Kita nyo? Box pa lang. Sobrang ganda na. Paano ba to? Ay! Taray! Paano ko buksan? Ay! O, dito mo kita nyo. Ang ganda. Wait lang. Solid. Oh! Tignan nyo. Ang ganda oh. Ano, ganito yung in-order ko kasi dati yung earphone ko, yung simple lang, natatanggal siya. Ewan ko bakit. Natatanggal siya. So, ito may pangkawit dito sa tagiliran. Paano ba to? Ayan, wait. Oh, na. Unang bili. Sira. <laughs> Unang bili. Ano ba? Ayan, ganyan. And yung last. Ay, ang laki. Bagay, mahilig ako sa malaking, ano, malaking t-shirt. Yung maluwag. Ayoko yung medyo fitted. Hit na hit ko yun. Maganda, makapal. Large siya. Dapat pala medium lang. Pero okay na rin, okay na rin. Ayan. Yung print niya, maganda. Makapal yung pagka-print. Tsaka mukhang hindi siya magbabakbak. Basta maganda siya. Kasi di ba may, ano, may print na nagbabakbak. Ito mukhang hindi. So maganda siya, matibay. So i-rate na natin siya. Okay, number 1, i-rate na natin to. Ito, kasi medyo large. Sobrang laki talaga sa akin. So i-rate ko siya. Kung sa tela lang, hindi ako fan ng ganitong tela. Yung parang ano siya, yung pang sports, ganyan. Hindi ako fan ng ganitong tela. Siguro i-rate ko siya 8. Kasi ang habol ko dito yung print at saka yung kulay ng damit. Pero kung titignan natin, tama, hindi siya manipis. So, pakita natin. Ayan, hindi naman ganun kanipis, sakto lang. Kasi habol ko, pag puti kasi habol ko talaga yung matatakpan yung bra ko kasi bihira akong magsuot ng bra na, ano, ng kasing kulay ng balat ko. Minsan bra ko, black, ganyan, red. Gusto niyo makita kung anong suot ko ngayon. Char! <laughs> Basta ganun, ayoko siyang makikita. So, ito sakto lang, hindi siya ganun kanipis, hindi rin siya ganun kakapal. Sakto lang. Hindi bakat yung ano mo. Tapos ito, the best to. The best. Rate natin siya 1 to 10. Siyempre 10. Kasi habol ko talaga dito yung print niya. Ayan, kung nakikita niyo yung print. Diba? Ang ganda, diba? Hindi siya print, eh. Ewan ko tawag dito. Basta ganyan. Maganda siya. Tsaka yung tela. So, 10. Next. To. Eto. Medyo na-disappoint ako kasi expect ko yung isa ko. Kasi pareha siya nung dati kong tsinelas, yung design. Ito. Yan. Ayan, yung design, pareha siya. Akala ko same sila. Hindi pala. So, ano, kung i-rate ko siya 5. Kasi manipis, magaan, hindi siya yung, kasi yung isa talaga, magaan siyang bitbitin, pero yung ano niya, yung, ayun, kita mo, parang plastic, ewan ko, basta di ko maipaliwanag. Yun, so 5 lang siya. Gusto ko sana yung design tsaka kulay. Kasi favorite ko white and black, gray, yan, khaki, yan ang kulay kong gusto. Then, yung shoes, So, i-rate natin yung shoes. Maganda, makapal, makapal siya. Ang ganda ng pagkaputi. Basta para siyang branded naman yung Warrior. Maganda tong brand na to. So, kung i-rate natin siya, 20. Kahit wala yung ano, 1 to 10 lang rate natin. 20 ko siya. <laughs> Grabe kasi ganda, guys. Ayan o, mapapasulit ka. Pakikita ko sa inyo yung presyo nito. Sobrang ganda. Ito yung dream come true ko na shoes, ganitong design. Pinagsinisilip ko nga yung ano, yung New Balance, ganyan, Adidas. Eh, medyo hindi ko afford yung mga yun. So, dito ko sa Warriors. At hindi naman ako binigo ni Warriors. Diba? Ang ganda. Sobrang ganda. Makapal siya. O, tignan mo. Makapal siya. Sobrang kapal niya. Maganda siya. Ay. Ito yung mga ano. Hindi ako isang beses nag-order sa Shein. Matagal na ako nag-order sa Shein. At lahat naman ng in-order ko sa Shein, napakaganda. Napakasulit ang pagbili mo. Sulit na sulit. Yung pantalon, sobrang ganda din siya. Kung i-rate ko siya, guys. Kung i-rate ko siya. <laughs> Rate natin 20 din. Ganda kasi niya. Sobrang, sobrang, ano talaga, yung tela. Maano ko, mausisa ako pagdating sa tela. Talagang chinecheck ko yung comment section. Pag nag-order ako ha, dun sa mga nag-order sa online, check nyo muna yung comment section kung legit yung items. Kasi may items na, pinost mo, ang ganda, ang ganda. The reality in the, ano, alam niyo yun, ang ganda. Tapos nung tinignan ko yung comment section, ang daming ano, bad comments na fake, ganito, hindi ganito yung tela niya, hindi ganito ka-smooth, hindi ganito, ang daming reklamo. So kaya pag mag-order kayo sa online, check nyo muna yung comment section. Para hindi kayo madismaya pag dumating yung item sa bahay nyo. Ganun yun. So yun, ganda. 10, 20 siya, <laughs> 20, 10 tuloy, 20, ayan. And then yung ito, rate 1 to 10, 10, of course. Ganda niya eh. Oh, ayun. So yun lang advice ko. Ingat po tayo sa mga scammer, sa mga manloloko, lalo sa mga social media. Ingat-ingat po tayo. Pagdating sa pag-order sa online, dapat maging suweto tayo. Dapat ano tayo, mabusisi. Tingnan natin yung rate nila, kung gaano karami yung nagbibigay ng star, kung legit ba talaga si seller, yung comment section, check natin kung maganda ba yung product. Kasi minsan yung mga nag-order, nagsisend doon ng picture. Ah, ganito, pangit yung tela, manipis, ganito. So yun, check nyo. Kailangan matuto tayo magbusisi, mangalkal, kasi nga, sa panahon ngayon, sobrang daming scammer. Sobrang daming scammer. Yes! At yun po ang totoo. Kasi, pagdating sa social media, madali na lang i-fake ang kulay, ang design. Madali na lang nilang i-edit yan. Pagagandahin nila yung pangit. Diba? Tao nga napapaganda, items pa kaya. Ako nga lang, di napaganda. Kasi walang pera. <laughs> At ayun nga, medyo napagod ako dun sa unboxing kong Shein. At medyo nagugutom na rin ako, kaya tara samahan niyo ako lutuin yung sardinas na in-order ko sa online. Dapat talaga ang luto ko dito, yung sardinas na may itlog. Kaso nagbago isip ko kasi parang gusto ko nang may sabaw ngayon. Yun nga lang, wala tayong miswa or odong kung ano man meron na pwedeng ilagay dyan. Wala tayo. So, gisa-gisa lang muna. At nagsaing na rin ako at ito na nga, iluto na nga yung aking pagkain.
Dahil gutom na gutom na ako at may lakad kami mamaya, so kakainin na natin yung sardinas. Ayan. Ginisa ko lang siya. Dapat lalagyan ko siya itlog kaso nga, parang mas masarap pag may sabaw. Masarap siya. Sardinas na sardinas talaga. Binili ko to sa Hunger Station. Tapos 2.75 SAR lang siya. Nagulat pa nga yung amo ko nung binili ko to kasi akala niya, madalas kasi ako nag-order ng food sa online, sa Hunger Station nga. Pero hindi sardinas or delata or something. Ang in-order ko is yung fried chicken, ganyan. Ngayon, nung sinabi ko mag-order ako ng food, oo lang yan sila. Pagka-deliver, nagtaka sila kasi ang plastic, lulu. Baka daw wrong. Sabi ko, hindi, akin talaga yan. Yan ang order ko. <laughs> Baka daw mali yung dineliver sa akin. Tapos sabi niya, ano ba yan? Sabi ko, sardinas. Canned food. Ganyan. May mga OFW, kapag magbabakasyon, gusto namin pabalik ng lugar kung saan kami pupunta, eh ang dadalhin namin mga delata, ganyan, noodles. Pero kapag uuwi ng Pinas, chocolate, <laughs> ganyan. Realidad eh, no? Ang kwela. Kaya no? Ayan yung sardinas. Gusto ko durog. Masarap sana to pag may miswa eh. Kasi walang miswa dito. Ito talaga yung the best na foods ng mga ano eh. Mga mahihirap na tulad ko. Diba? Uy, proud na proud ako sa sardinas na to, na nakain ko to. Maraming mga Pilipino ang nasurvive ang gutom dahil sa sardinas at noodles, diba? Kaya, kung ikaw man ay malayo na ang narating ng dahil sa sardinas, magpasalamat ka sa sardinas. <laughs> Kasi nairaos mo. Nairaos mo yung gutom, yung panghihina, panglalamig ng buong katawan, sakit ng sikmura ng dahil sa sardinas. Diba? Huwag na huwag niyong kakalimutan yung sardinas na ito. Kasi, laking tulong sa atin to. Kaso masaklap, mahal na siya ngayon. Sa Pilipinas, naku, nasa ano na ata to? 30 ba? Ganyan. Samantalang nun, ano lang to, 10 pesos, 11, 15. Sarap. Maanghang-anghang pa siya. Gusto ko yun sa sardinas, yung gisa na medyo maalat-alat. Pero alam ko, bawal yan, maalat yan eh, UTI abutin natin. Sakto lang. Sarap guys, nakakamiss. Nag-iisda naman kami dito kaso, bihira lang din. Kaya bawi na lang ako sa dilata.
Sarap to pag may itlog. May miswa. May udong. Talaga yung mga the best food. No? Gisa sa gulay. Sino kumakain ng ano, sardinas sa, igigisa sa mga gulay? Katulad ng sitaw, kalabasa. Huh? The best na the best na pagkain. Lalo na yung udong. Basta lahat the best. Kapag parisa mo ng sardinas. Udong, miswa. Sotanghon. Pansit sa sardinas, oo. Oh, masarap yan. O siya. Tapos na ako kumain. Hanggang sa muli!